Hello, guys. Adi na liwat ak naglinalag. Oo, naglinakaw na liwat ak. Nagpakadi ak sa SMX. Kay gin-chat ak sita customer kay may-aon siya sa ipapatahi nga swimsuit. Mao nga ginkadi ko siya. Yes. Mao nga adi ak niya naglalakaw. Exercise gihapon kay kulop na. Oo. Aray. Oo, ita customer. Chinat ak niya nga magpakadto ak sa kanra. Kay may siya sa akin papatahi. Kay kaniya, kay tiuli naman ak, naglinakaw na la ak. Ngadi. Kay harani man la. Oo. Di ka kuha naman, maudlom naman. Kay kulop na. Ikatutunod na an sudang. Mabaysay maglakaw kay mapinit na. Yes. Kabaysay. Pagpakuha san taba. Oo. Pagpaditoy sa bilbil gihapon. Alang man, o, kulawi lang. SMH. Di ba? Ang ganda. Para naman ang mga tricycle. Traffic. Yes. Didami an mga tricycle na traffic. Na-stop ak doon sa kanto. Thank you for watching.